Kahulugan ng salamin sa mata sa panaginip. Ang mga salamin sa mata ay hindi lamang mga fashion accessories o tool upang itama ang ating paningin sa totoong mundo. Lumilitaw din ang mga ito sa ating mga panaginip na nagdadala ng mas malalim na mga simbolismo at interpretasyon. Para sa ilan, ang mga makamundong bagay na ito ay maaaring mukhang isang hindi pangkaraniwang bayani sa engrandeng teatro ng mga panaginip. Ngunit, maaari silang magkaroon ng makabuluhang kahulugan na maiuugnay sa ating subconscious mind. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ng mas malalim ang kamangha-manghang larangan ng panaginip tungkol sa mga salamin sa mata, paggalugad ng iba't ibang interpretasyon at potensyal na kahalagahan ng mga ito sa iyong paggising sa buhay. Ano ang kahulugan ng salamin sa mata sa isang panaginip? Ang panaginip tungkol sa salamin sa mata ay madalas na sumisimbolo ng pangangailangan para sa kalinawan o pag-unawa. Iminumungkahi nito na maaaring nalilito ka tungkol sa isang bagay at naghahanap ng mas malinaw na pananaw o insight. Bilang kahalili, ang mga salamin sa mata sa isang panaginip ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan para sa iyo na tignan ang isang partikular na sitwasyon o isyu ng mas maingat. Maaari rin itong magmungkahi ng pagbaluktot sa kung paano mo nakikita ang isang bagay sa iyong paggising at isang pangangailangan para sa isang mas tumpak na pangitain o pag-unawa. Sa ilang mga pagkakataon, ang panaginip tungkol sa mga salamin sa mata ay maaaring sumagisag sa karunungan o talino. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang salamin sa mata. Ang panaginip ng sirang salamin sa mata ay madalas na sumisimbolo ng pagkawala ng kalinawan, pananaw o pananaw sa iyong buhay. Maaaring ipahiwatig nito na nahihirapan kang makita ng malinaw ang mga bagay o ganap na nauunawaan ang isang sitwasyon na posibleng magdulot ng pagkalito o pagkabigo. Higit pa rito, ang mga sirang salamin sa mata sa isang panaginip ay maaari din sumagisag sa pagkawala ng isang mahalagang kasangkapan o mapagkukunan na iyong pinagkakatiwalaan sa iyong paggising. Kaya ang gayong panaginip ay nag-uudyok sa iyo na tugunan ang mga isyong ito at maghanap ng mga paraan upang mabawi ang iyong kalinawan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakakita ng salamin sa mata. Kapag nanaginip kang makakita ng salamin sa mata, madalas itong sumisimbolo ng kalinawan, pananaw at pag-unawa. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na kailangan mong bigyan pansin ang isang sitwasyon sa iyong paggising. Maaari ring itong magpahiwatig na nakikita mo ang isang bagay na mas malinaw ngayon o may isang bagay na dumating sa iyong pananaw na hindi nakikita noon. Higit pa rito, ang mga salamin sa mata sa isang panaginip ay maaaring mangahulugan na naghahanap ka ng isang mas malinaw o mas nakatutok na diskarte sa ilang mga lugar ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa sirang frame ng salamin sa mata. Kapag nanaginip ka ng sirang frame ng salamin sa mata, kadalasang kumakatawan ito sa isang pagkabigo o malfunction sa iyong perception o viewpoint tungkol sa isang sitwasyon sa iyong totoong buhay. Maaaring mangahulugan ito na ang iyong pananaw sa isang issue ay bali o hindi malinaw na maaaring magdulot ng kalituhan o hindi pagkakaunawaan. Ang sirang frame ay maaari rin magpahiwatig ng isang dating mapagkakatiwalaang mapagkukunan ng impormasyon o pananaw ay napatunayang hindi mapagkakatiwalaan, na humahantong sa pagkabigo o pagkabigo. Hinihikayat ng panaginip na ito ang pagsisiyasat ng sarili at marahil ay muling pagsasaalang-alang ng iyong mga diskarte o saloobin sa ilang mga sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa masira ang salamin sa mata. Ang panaginip na masira ang salamin sa mata ay nagmumungkahi ng matarik na hamon sa iyong pananaw o pag-unawa. Maaaring nangangahulugan ito na nahihirapan kang unawain ang ilang aspeto ng iyong buhay o nawawalan ka ng paningin sa iyong mga layunin o mithiin. Ang pagkabasag ng salamin sa mata sa isang panaginip ay maaari ding sumisimbolo ng pagbaluktot o pagbabago sa paraan ng pagtingin mo sa mga bagay-bagay. Maaaring hinihiling sa iyo na suriin ang ilang mga paniniwala o paninindigan sa isip na hindi nakapaki-pakinabang sa pag-unlad ng iyong buhay. Maaari rin itong kumatawan sa isang sitwasyon na sumira sa iyong pananaw at kailangan mong muling pagsamahin o linangin ang isang bagong pananaw. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maghahanap ng salamin sa mata. Ang panaginip na naghahanap ng salamin sa mata ay kadalasan nagpapahiwatig ng isang paghahanap para sa higit pang pananaw at pang-unawa.
Ang panaginip na ito ay makikita bilang ang hindi malay na humihimok na mas malalim sa isang nakalilitong sitwasyon o isang komplikadong problema sa iyong paggising sa buhay. Maaaring naghahanap ka ng kalinawan o sinusubukan mong maunawaan ang ilang partikular na sitwasyon, emosyon o dinamika. Ang mga salamin sa mata ay kumikilos bilang isang simbolo ng pagnanais para sa kalinawan na nagmumungkahi na nais mong mas maunawaan ang isang komplikadong isyu o isang mas malinaw na pananaw para sa iyong hinaharap na landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsusuot ng salamin sa mata. Kung nanaginip kang magsuot ng salamin sa mata, maaari itong magmungkahi ng pangangailangan para sa iyo na mag-focus ng higit sa iyong kapaligiran o sa isang issue na kasalukuyang naroroon sa iyong buhay. Ang mga salamin sa mata sa kasong ito ay kumakatawan sa isang tool para sa kalinawan at pag-unawa na nagpapahiwatig na maaaring may mga detalye na nawawala sa iyo o isang aspeto ng sitwasyon na maaaring hindi mo malinaw na nauunawaan. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng isang oras ng pagmumuni-muni na nag-aanyaya sa iyo na kumuha ng mas masusing pagsusuri sa iyong buhay o mga aksyon. Mahalagang maaari itong sumagisag sa pinakamahusay na kamalayan na nagbibigay diin sa pangangailangan para sa malinaw na pag-iisip o matalas na pagmamasid. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng dalawang salamin sa mata. Ang panaginip na magkaroon ng dalawang salamin sa mata ay maaaring kumakatawan sa pangangailangan na suriin ang isang sitwasyon mula sa dalawang pananaw o ang pangangailangan para sa isang balanseng pananaw. Ang panaginip na ito ay maaaring magmungkahi na sinusuri mo ang iba't ibang aspeto ng iyong buhay o ikaw ay nahuli sa isang sitwasyon kung saan maaaring kailanganin mong pumili sa pagitan ng dalawang magkaibang landas. Ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na may bahagi ng iyong buhay kung saan kailangan mo ng mas mataas na emosyonal o kontekstual na kalinawan. Sa huli, ang dalawang salamin sa mata ay sumisimbolo sa isang mas malalim na kamalayan o pag-unawa na hindi pa magagamit. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng salamin sa mata. Ang panaginip na makahanap ng salamin sa mata ay madalas na isang senyales na nakatuklas ka ng isang bagong paraan upang tignan ang isang sitwasyon o nakakuha ka ng mahalagang insight sa isang issue na dati nang nagdulot ng kalituhan. Ito ay nagmumungkahi ng isang pagpapabuti sa pag-unawa o pag-unawa sa isang bagay na mahalaga tungkol sa iyong sarili.
o tungkol sa iyong mga kalagayan sa buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring sumasalamin sa isang paglalakbay sa pagtuklas sa sarili o ang pagpapalaki ng personal na karunungan. Sa makatuwid, ang paghahanap ng mga salamin sa mata sa isang panaginip ay sumisimbolo ng pananaw, karunungan, kalinawan at pagtuklas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maruming salamin sa mata. Ang panaginip ng maruming salamin sa mata ay madalas na nagpapahiwatig ng nalilitong pag-iisip, hindi malinaw na paningin o isang pangit na pag-unawa sa isang sitwasyon. Ito ay nagpapahiwatig na ang mga detalye ay maaaring hindi napapansin o hindi nauunawaan sa iyong paggising. Maaari kang humarap sa panlilinlang, maling pang-unawa o mga hamon sa ganap na pag-unawa sa isang aspeto ng iyong buhay. Sa makatuwid, ang simbolo ng maruruming salamin sa mata ay nagsisilbing isang prompt upang muling suriin at linisin ang estado ng iyong kalinawan sa pag-iisip. Maging mas maingat sa paghuhusga at hanapin ang layunin ng katotohanan sa mga sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makalimutan ang iyong salamin sa mata. Ang panaginip tungkol sa pagkalimot sa iyong salamin sa mata ay maaaring magpahiwatig ng isang oversight o nawawala ang mahahalagang detalye sa iyong paggising. Ang sitwasyon ito ay madalas na nagpapahiwatig ng pagkabalisa o pagkapagod dahil sa hindi kakayahang maunawaan ang mga bagay ng malinaw o naaangkop. Sa psychological, maaaring ito ay isang tanda ng takot na mawalan ng kalinawan tungkol sa iyong layunin, direksyon o kahit na personal na pagkakakilanlan. Tinatawag nito ang pansin sa pangangailangan na mag-ingat na isaalang-alang ang mga tao o sitwasyon sa iyong buhay para sa isang mas malawak at mas tumpak na pag-unawa. Sa esensya, ang pagkalimot sa mga salamin sa mata sa isang panaginip ay nagsisilbing tawag sa pagsisiyasat ng sarili at pag-iingat sa mga hindi napapansing aspeto ng buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makatanggap ng salamin sa mata. Ang panaginip na makatanggap ng mga salamin sa mata ay maaaring sumagisag na malapit ka nang makakuha ng sariwang pananaw o isang bagong pag-unawa tungkol sa isang bagay na mahalaga. Iminumungkahi nito ang pagpasok sa isang yugto kung saan makikita mo ang mga sitwasyon ng mas malinaw o magkaroon ng mas mataas na pang-unawa.
Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ang tulong o patnubay na kinakatawan ng regalo ng salamin sa mata ay maaaring dumating sa iyo. Kung ang patnubay na ito ay mula sa isang panloob na mapagkukunan o panlabas na impluwensya, sa pangkalahatan tema ay mas mahusay na kalinawan, patnubay at karunungan habang naglalakbay ka sa buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa nakasuot ng sirang salamin sa mata. Ang panaginip na nakasuot ng sirang salamin sa mata ay nagmumungkahi na maaaring tinitignan mo ang isang sitwasyon o ilang aspeto ng iyong buhay sa pamamagitan ng isang baluktot na pananaw, o maaari kang nagtatrabaho sa ilalim ng hindi pagkakaunawaan. Ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa hindi gumaganang mga tool ng pang-unawa na nagpapahiwatig ng panloob o panlabas na pagkalito at isang malabong pag-unawa tungkol sa isang bagay na makabuluhan. Maaari ding itong mga hulugan ng pagtanggi. Ibig sabihin, maaaring tumatanggi kang makita ang katotohanan o ayaw mong harapin ang ilang mga katotohanan. Sa kontekstong ito, ang pagsusuot ng sirang salamin sa mata sa isang panaginip ay nagpapahiwatig ng pagtutol na aminin na ang iyong pangangatwiran o pananaw tungkol sa isang bagay ay mali at kailangang itama. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makahanap ng sirang salamin sa mata sa isang hagdanan. Ang panaginip na makahanap ng sirang salamin sa mata sa isang hagdanan ay maaaring magpahiwatig ng maraming layer ng interpretasyon. Ang hagdanan ay maaaring magpahiwatig ng pag-unlad, paglipat o paglipat patungo sa isang bagong yugto ng personal na paglago o isang partikular na layunin. Gayunpaman, ang sirang salamin sa mata ay nagpapahiwatig na ang iyong paningin o pangunawa ay nabali. Marahil ay humahadlang sa pag-unlad na ito. Sa makatuwid, ang gayong panaginip ay maaaring mangahulugan na ang higit na nakatuon na pananaw o isang mas malinaw na pananaw ay kailangan upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Marahil ang kasalukuyang pananaw ay hindi praktikal para sa direksyon na iyong tinatahak na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagsisiyasat ng sarili at pagwawasto bago magpatuloy sa iyong landas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maliliit na salamin sa mata.
Ang panaginip tungkol sa maliliit na salamin sa mata ay maaaring magmungkahi na kailangan mong bigyan pansin ang mas pinong mga detalye ng isang sitwasyon na kasalukuyang naroroon sa iyong buhay. Ang maliliit na salamin sa mata ay maaaring sumagisag sa pagtingin ng mas malapit na nagbibigay diin sa katumpakan o micro-examination. Bilang kahalili, maaari itong maghatid ng mga pakiramdam ng kawalang halaga o pagiging nabigla ng isang sitwasyon. Dahil ang maliliit na salamin sa mata ay maaaring magpahiwatig ng isang hindi sapat na tool para maunawaan ang isang malaking problema. Sa esensya, ang metapora ng maliit na salamin sa mata ay nag-uudyok sa iyo na pamahalaan ang iyong atensyon at pagsaalang-alang ng epektibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa salamin sa mata ng isang bata. Ang panaginip ng salamin sa mata ng isang bata ay madalas na kumakatawan sa iyong panloob na anak o isang pangangailangan na tingin ang mga bagay mula sa isang bago, inosente o walang muwang na pananaw. Maaaring mangahulugan ito ng muling paggalugad sa iyong mga kasiyahan sa kabataan, pag-iisip ng mga bagay sa mas simpleng paraan, o nagsusumikap kang makita ang mga bagay ng malinaw ng walang mga bias na mga karanasang nasa hustong gulang. Sa psychological, ang gayong panaginip ay maaaring magpahiwatig ng pangangailangan para sa personal na paglaki na humihimok sa iyo na itaas ang iyong kamalayan tungkol sa mga aspeto ng iyong buhay na maaaring hindi pinansin o napabayaan. Ang simbolo ng salamin sa mata ng bata sa iyong panaginip ay nagsisilbing paalala na manatiling bukas ang isip at flexible. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa salamin sa mata ay madalas na sumisimbolo ng pangangailangan para sa kalinawan o pag-unawa sa buhay ng isang tao. Nagmumungkahi ito ng pagkalito at paghahanap ng mas malinaw na pananaw o pananaw. Maaari rin itong kumakatawan sa pangangailangan tignan ang isang partikular na sitwasyon o isyu ng mas maingat, pati na rin ang pagbaluktot sa pang-unawa ng isang tao at ang pangangailangan para sa mas tumpak na pananaw o pag-unawa.